Tara na, nakakahiya.
Nakakahiya! Ngayon ka pa nahiya, lahat mo na nahingi. <laughs> O baka mahingi mo pa itong...
Pati yan pa.
O, tamo. <laughs> Nan, amuyin mo daw ito, amuyin mo. Kuha ka ng isang dahon, amoy tanlad daw yan. Yan daw ang tanlad dito sa Bicol. Ang bango?
Amoy tinola.
Amoy tinula.
Sana all.
<laughs> Kulang na lang ay manok ano? Hmm, ito daw pala na nga. Ma,
Papa, ito na. Papa, hindi na kailangan bumili ng mga ano, pampalasa ng
Alin ang tanlad?
ito daw oh.
ng tinola. Papa!
Hmm.
Papa, hindi na kailangan bumili ng mga kailangan sa may tinolang manok.
Hmm.
Ito na lang daw yung kailangan pangpalasa.
Hmm. Hmm. Tanlad daw ito. Ito ang tinatawag dito sa Bulawan.
Amoy, amoy, amoy ano rin naman ay.
Hmm. Amoy tinula ano?
Oo.
Saan kaya makakuha tayong buto niyan? Ano? Tatanim natin.
Ito, tining natin sa kaldero.
<laughs>
Ah, ah.
Ah, ang laking iba ng tanlad na ito kaysa dun sa tanlad na natural na kilala natin. Pero ito guys ay ano, amoy tanlad din talaga siya. Tapos parang pag nalasahan mo yung pure na tinola ng native na manok, yun ang ano talaga, yun ang amoy niya. Ngayon papakita ko sa inyo yung natural na tanlad. Yan o. Ito. Ito yung natural na tanlad na lemon grass kung tawagin. Yan. Yan o, haba din o. Yan, mga tanim dito. Pero yung talaga, kakaiba na tanlad. Ayun, sina Boss Inan, nangunguha ng pichay. Ito kasarap dito sa ano, probinsya. Yan, libreng mga gulay oh. May papaya, pichay. Hmm. Oh, may sili pa. Ito. Ganda ng mga sili oh. Hmm. Yung sili.
Mama, ito pa. Oh. Ma, ito?
Oh, mabangit ang dami na ito. Mga pichay dito.
Hmm.
Ala, Roy, may, may sili. Bagyo, oh. Bagyo sili.
Hindi yan Bagyo sili.
Ano yan?
Bagyo sili to?
Oo.
Manili to?
Yung malalaki.
Bagyo sili to?
Papa, hindi masarap pag nangungutan lang siya.
Oh, ito hinog na ito oh. Ito.
Grabe ang sa Simon.
Ito hinog na.
Mama, ito na lang. Ma.
Yeah!
Damulag ko nga ni abo magawas oh. Sobrang init garo.
<laughs> Ito, hinog na to, hinog na. Ito.
Oo nga.
Kinakain mo di ba to?
Oo.
Ito daw guys yung ano, tanlad dito sa Bicol. Dito sa Bulawan, Lupi. Ganito daw po ang tanlad dito. Amoy talagang tanlad siya. Tapos iba lang talaga ang itsura niya. Dahon lang daw yung nilalagay dito. Yan, parang dahon lang siya ng sili. Pero lasang, lasang, ay amoy ano, amoy tanlad na lasang tinola yata. <laughs> Kaya sabi ni Boss Inan ay lasang tinola. <laughs>
Ang bango?
Alin inan dyan ang lasang tinola, inan?
Ito.
Oh, yan. <laughs> Yan oh.
Naugoy!
Mm. Huwag pitasin anak, huwag pitasin.
Eh, ilalagay ko nga sa bahay para amoy tinola.
Mm. Ay ano yan, kakao yan anak.
Papa, ilalagay ko sa bahay ito design para para hindi mga may, mabaho.
Mm.
Laging tinola ang amoy. Ito pa, oh, dalawa.
Mm.
Bunutin ko na pa lahat. Pang, pang, yun na lang yung pang amoy ko.
Eh hindi yan, hindi yan ang ano,
Ang bango talaga.
tanlad. Ang bango ano.
Nenoy, oh, pilusin.
Mm.
Ang bango.
Kanan
Ngayon ako nakakita nito.
Mm. May tanlad talaga no.
Meron pa. Siguro pa, pag, pag, pag lumaki na yan, eh, papa, siguro pag malaki na yan, eh, may tutubo dyan parang manok.
Ito yata ang tinatanim to. Mm. <laughs>
Tapos may, tapos may mga bawang.
Mm. Mm.
Hmm, tapos paminta. Manok meron.
Ayan na, kapag nag-ulan, makarayon na.
Mm. Lahat nyo na hiningi eh.
Ah,
Indian mango.
ay, nako, aya.
Oh.
Wala na ngang malalaking papaya kung it, ito bunga ito niyan, oh, na, na sibol ito.
Magkano na yan lahat, Nay?
Alin?
Yan po.
Wala. Ito daw kaya kay Lola Molina.
Mm.
Ito ang inyo. Ay, wala na mabayad.
Mm. Oh.
<laughs>
Salamat po. Pasko na lang daw.
Kababait ng tao din eh.
Ito madali.
Sa Pasko na lang daw.
Madali pong itanim yan, ano po.
Ano,
Mm.
Alala.
eh ano mo?
Kaya tanim ko doon kay mama.
Eh, na, eh ano mo, itanim mo doon ha?
Mm.
Sa harapan ni Lola mo.
Mm, yan, binigay ni Lola. Mm.
Huwag mo na yan.
Yan ate, hindi yan ate.
Hindi yan natin, hindi yan natin.
Si Lola Molina daw ito, sabi ni
Yan.
Ako na nga at mabigat.
Tito mo. Lito.
Papa.
Ito na.
Aba, at may mangga ka pa.
Papa, yung aso, dadalhin na natin.
Ah!
Ibalot niyo na sa plastic.
Arin, arin.
<laughs> Eh,
Yung mahaba.
Ay, ayun!
Yung mahabang aso.
Pati aso hihingin mo na. <laughs> Pati aso hihingin mo na kay na mga nabusinan. <laughs> Eh, yan nga oh. <laughs> Yung manok mo maliit. Yung aso mo maliit pa rin. <laughs> Mahilig ka sa mga unano ah. <laughs> Ah, tayo na.
Salamat po.
Oo. Salamat ng marami. Namburaot kami ng gulay. Yan.
Pati yung amoy tinula.
Oh, may dala na rin tayo.
Bibi, akin na yan, Bi.
Nasaan na yung amoy tinula? Ako na.
Yun oh, yun.
Tara na.
Nandun na dala na ni Bibi Amoy Tinula. Ayun na oh.
Nasaan? Tinula.
Yan, pauwi na kami.
Nanghingi lang.
Sa sunod magtanim kayo ha, huwag kayong manghingi. Tan, wala tayo dyan, wala tayo dyan Tagalog. Tan. Ha, Tagalog na manok. At isasama na namin dito sa Tanlad.
Huwag mong sabihin pati ang baboy gusto mo rin.
Ah, ay, lahat yun na hiningi. Dito na kayo tumira.
Hello, may ido.
Ah, mama!
Hmm.
Hingin ka namin maliit na aso. Hingin ka na namin.
<laughs>
Mga
Ay, nakunguha sila yun dyan. Inan. Oh, may bibigay talaga sa'yo aso si Lola mo. Oh. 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 Bibigyan ka ng tuta, oh. Ayun, oh. Anak daw. Ang liit. Hindi kayo mahilig ka naman sa maliit.
Eh, yung mahaba nga.
<laughs>
Tagos sa itong ano, gurang na.
Ah.
Ako na, dadalhin ko naman.
Ah.
Hala, maanggot na.
Ah. Ay, sadyang...
Inan o parang chow-chow.
Ano, matakaw ito kumain.
Mama, mama, dadalhin ko na.
Pati ido, tiga.
Mama, ibalot mo na sa plastic.
Hindi yan binabalot, hindi yan makakahinga.
Eh, oo, kinakarga lang yan.
Yan, oh. Chow, parang chow-chow, oh.
Dalhin mo na.
Ang cute.
Dalhin mo na.
Hmm.
Ako na. Dalhin mo na. Ako na. Baka be, malaglag yan ha.
Ano sasabihin mo kay Lola?
Salamat po, Lola.
Malaki pati oh.
<laughs>
Pag wala po, pag
Lahat mo na hiningi.
Kung iyan madadala mo, iyan ang ibibigay ko sa iyo.
wala pong pasok, eh, paparito ulit po ako para mamburaot.
Ano, ano?
Lola, pag walang pasok, eh, paparito ulit ako tapos mambuburaot.
Ay,
<laughs>
Lahat kukunin ko na.
araw-araw mo ako bura, buraote.
Baka pati yung baboy hingiin mo na.
Oo nga, mahihin ko na rin.
Kunin mo yun.
Mahiya ka naman.
Matindi ka.
Ay, ano, tara na.
Hmm. <laughs>
Pagkatapos mo manghingi, magaya kang gana.
Oh, let's go na. Oh.
Yan na.
Tayo daw sa bahay.
Oh.
Mama, takbo na. Baka agawin pa ni Lula.
Pupunta ka daw doon. Tara doon sa bahay ni Lola.
Yeah!
Oh, tara doon sa bahay ni Lola.
Naman.
Bibi dito, bibi.
Grabe naman, at agawin ko pa. Hindi, hindi naman ako ganyan, tol. Bibigay ko at aagawin ko pa sa'yo.
<laughs> Yan ang buraot si Boss Inan sa kanyang Lola, eh, no? <laughs> Ayun na, yung, ayun Lolo. Ayun, nakaupo. <laughs>
Hala, hala, ang nagagalit, Roy.
Ayo.
Nagagalit yung inahin.
Eh, alin ka inahin? Ito yata.
Papa, yung maliit.
Hindi. Ayan, ayan ang inahiyan.
Oo.
Bitawan na ito.
Ay, ibutaw naman na pala.
Oh, tuloy kayo.
Ta, nagano ka dyan?
Bibi, bibi.
Senali. Ah.
Tara na, nakakahiya.
Nakakahiya. Ngayon ka pa nahiya, lahat mo na nahingi. <laughs> O baka mahingi mo pa itong...
Pati yan pa.
O, tamo. <laughs>
Yan, kunin mo na. Yan yung sa patula.
Pati naman itong patuloy, eh, bala ka pang hingiin na. Kailangan ka na businan.
Eh, ang daming ano dito eh.
Kunin mo na. <laughs>
Parang farmer na.
Kunin mo na yung dalawang yan.
Ang
Hmm.
Ah.
daming mga...
Maliit pa po ta.
Hindi, tama-tama yan.
Tapos may, tapos may mga
Hindi mo yan malaki.
Parang farm daw.
ayop pa.
Hindi naman talagang kaliliit.
Oo. Ah, sadyang ka pong ganito.
Papa, pag may maliit na chicken dito ay hingi.
Hmm, tingnan nyo guys, binibigay na rin oh.
Papa! Papa!
Ah, paano ito?
Papa!
Ganito.
Papa!
Hmm.
Pa!
Oh, hayaan mo.
Papa!
Hmm.
Pa! Papa, pag may chinis... Papa!
Oh.
Bless sa lolo, bless.
Papa, pag, pag may Chinese chicken dito nakatali ay kukunin ko na rin.
Ah, ah. <laughs> Lahat mo na hiningi.
Pa, kung lalaban ka doon sa manok ko. Huwag lang malaki.
Nakapamburaot na rin tayo ng ano, <laughs> patula.
Mag
Lalagyan natin sardinas.
Naku yan, mga yan.
Mm. Masarap to tayo sa sardinas atay.
Kung maulan, mas lalaki pa yan.
Oo, oo nga. Kaso,
Mama, umuwi na tayo.
Tag-init kaya, tag-araw.
kaso hunyo pa eh.
Bigay na din yung bata.
Mm.
Hingi na natin.
kung ta kung tag-ulan.
Ayoko yan, baka yan eh. Ano, puro patimpla ng gatas.
Oh, ayan, ibibigay na daw si Bibi. Ha?
Ako'y hirap na hirap na.
Ano, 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 ano?
Baka yan eh patimpla ng patimpla ng gatas.
Bakit ihingin mo na rin pati yung bata?
Ayaw niya daw at
Hindi.
<laughs>
hirap daw siya dahil nagagatas daw.
Ayaw ko baka patimpla ng patimpla ng gatas. Mapapagod lang ako.
Eh, grabe ka, businan.
Napalaban si Busina ng kwentuhan sa kanyang lola. <laughs>
Araw-araw daw sa mangbuburaot pag wala daw pasok.
Mauubos ang gulayan ng lula.
<laughs> Ay, dito ka na lang kaya, tumira.
Papa!
Hmm.
Papa!
Oh.
Papa! Manonood dyan si teacher.
Oh.
Pa.
Ah, <laughs>
Oh. Manonood ng ano.
Padalaan mo daw ng gulayan sa school.
<laughs> Pati teacher na gapo problemahin ko pa rin.
ayaw niyong tumuloy.
Sabihin mo, ma, mamburaot ka din <laughs> katulad ko. <laughs> Oh.
Ah, wag.
Ay sa dami mo na buraot ngayon, oh, may mangga, may patula, may pichay, may aso, oh, ano pa?
Kambing!
Aba. <laughs> Sorry ka, walang kambing. <laughs> Hmm.
Ito binibigay sa'yo. Ito.
Ayoko nga baka patimpla ng patimpla ng gatas. Isang buwan na akong pagod eh. Yan ipapatimpla pa rin.
<laughs> Kaya ayaw mo ng bata.
Papa, yung baboy, hingin ko na rin.
<laughs>
Para tayo ay may karne, hindi tayo maubusan ng ulam. May karne tayo.
Ah,
Sari-sari ka na, Businan. Tara na, baka maubos ang hayop dito ni Lola mo.
Papa, umuwi na nga tayo at baka tayo ihabulin pa ng tambo ni Lula.
<laughs> Ay malamang, namburaot ka na mamburaot. <laughs>
Kainaman talaga si... Ano pangalan mo?
Inan po.
Ha?
Inan po.
Ay, si Ian.
Nalilit, nalilit na rin si Lula eh.
Oh.
Oh.
Matanda na.
Matanda na po.
Dapat pala eh, pabalikin na natin yung pagiging bata si Lula para hindi maalala na yan.
Yeah! <laughs> Sige nga. Sige nga, pabalikin mo nga.
Ninang yan ng mama.
Oh.
Ninang ako ng mama mo.
Ninang ko yan.
Oh.
Ninang
Ninang daw yan ni mama mo. Oh.
Ninang niyo po yan.
Mm-mm.
Mm.
Ay, inaanak ko, mama mo.
inaanak.
Mm. Ah, tara na, let's go na.
Yan naman, ma.
Ninong.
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 Mm.
Sala pasalamat na ikaw.
Ninong.
Oh.
Ito naman, pinsan.
Uuwi na ta. Oo.
Oo.
Mm. Manugang yata.
Manugang ng lula.
Manugang ko.
Oh.
Pasala salamat po.
Tara na pa.
Salamat.
Ah, tuloy na kami, Lola.
Iwanan na yan.
Ah.
Tara po.
Eh, iwanan na po natin si Businan.
Oo.
<laughs>
Iwanan na yan.
Salamat po.
Tama, tuloy na kami. Maraming salamat. Ah, ah.
Eh,
Isang buwan na ako babawi.
Ah, ay, sus.
<laughs>
Lula, mambubura ulit ako pag, pag wala ng pasok.
Oo. Oo. Naku talaga.
Mabilis akong paparito dito para
Babakas. Oo. Marunong ka na.
salamat po, sabihin mo.
Ha? Marunong ka na umuwi dito.
Salamat, salamat na marami.
Buraot daw.
Asan po kayo pasiring na igdi, paaram
Ah, tul-
Ay, yo.
na.
<laughs> Oo nga. <laughs> Walang iya ka.
Daldal pala kayan.
<laughs>